Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it, guys. Pag-uusapan natin ngayon. Reaction natin dito sa Miss World 2024. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss World 2024 tayo ngayon. So kagabi nga naganap na ang talagang napakahaba ng Miss World. Inabot nata ng 3 oras yung kanilang pageant. At talaga namang masasabi ko, ang bongga, ang bongga-bongga ng pagbabalik ng Miss World. So syempre, na-miss natin ang Miss World. Na-miss natin yung boses ng yung nagsasalita doon, yung lalaki. Na-miss natin yung setup nila. Na-miss natin si Madam Julia, <laughs> di ba? So, yon. So, nakakatuwa kung iisipin mo. Pag-usapan muna natin yung kanilang production. Yung kanilang production talaga namang masasabi ko, ang amazing, ang bongga. Ewan ko kung nagandahan kayo, but ako nagandahan ako. Yung lighting, talagang panalo. Yung sounds effect nila, winner. And then yung host, syempre. Syempre, Megan Young to. Talagang panalo ang Megan Young, no? Sobrang nakaka-proud ang ating Miss World from the Philippines. And then, yung kanyang co-host naman ay magaling din. So, kung iisipin mo, 112, talagang sobra-sobra pa yung space do sa entablado. Hindi nagsiksikan yung mga kandidata. So, ibig sabihin ganun kalaki yung kanilang stage. And then, of course, sa mga judges naman, para ka lang nanonood ng America's Next Top Model, panalo yung runway. So, napakahaba at gusto ko rin yung may pa-circle na gano'n sa likod ng judges. So, ang bongga lang ng Miss World. Sobrang nakakatuwa yung setup nila, nakakatuwa yung ipinakita nila. And then, syempre, punta tayo sa format ng Miss World. Nakakaloka yung format. <laughs> Top 40, top 12, top 8, and then top 4, and then Miss World. Tapos, isa lang yung runners-up, di ba?
So, syempre, dun sa pambato natin, nakaka-proud yung inintroduce nila ang ating pambato na si Gwendolyne Fourniol. Talaga namang masasabi ko, oh my God, ang ganda ni Gwen. Kaya lang parang nakita ko sa mukha niya na a little bit awkward yung naglalakad siya. Parang nawala yung glowing moment niya na nakikita natin noong ano, yung parang lumalaban pa lang siya dito sa Miss World. So, nawala yung glow kagabi. Parang sabi ko lang, ano nangyari? Siguro sa ilaw or sa damit, hindi ko alam. And then, of course, yung announcement ng top 40, naloka ako ng bonggang-bongga. Ayun yung reaction ko. Naloka ako kasi parang, ano nangyari? Bakit nawala <laughs> si Miss Philippines doon sa top 40? Ayun na nga lang yung inaasahan ko na makakapasok siya doon dahil nakita naman natin yung mga ganap ni Gwen. Nakapasok naman siya sa lahat ng challenge. And then talagang nakita naman natin na umaabot din siya sa dulo. At ibig sabihin no, nagugustuhan nila kung ano yung nakikita nila kay Miss Philippines. Kasi hindi lang sa first cut eh, doon pa sa second cut talagang pumapalo pa si Philippines. Hindi nga lang nakakarating doon sa last cut. So medyo naloka ako kasi kung iisipin mo sa top 40, imposible na wala siya. <laughs> 'Di ba? Imposible na hindi siya makapasok doon dahil nakita naman natin yung performance. And then, yung performance na ibinibigay niya, hindi man niya nakukuha yung titulo or hindi man niya nakukuha yung talagang top doon sa mga challenge, eh nakakapasok, isa pa rin siya sa mga pinagpipilian. Kaya expected ko talaga na makakarating sa top 40 ang ating pambato dito sa Miss World. Pero naloka lang ako kasi wala siya sa top 40. 40 yun ha. <laughs> Ano nangyari, Madam Julia? So, ibig sabihin, sa 40, 10 by continent, pumili kayo ng 10 dito sa Europe, 10 dito sa Asia and Oceania, 10 dito sa ano. Tapos hindi nyo napili talaga si Philippines, <laughs> di ba? So medyo nawindang ako doon. So parang feeling ko, ano to, fake news <laughs> lang yung mga naririnig natin na, oh, nakapasok siya sa ganito, oh, nakapasok siya sa ganyan. So kung iisipin mo naman, lahat naman ng challenge nila, eh, nakapasok naman si Philippines sa head-to-head challenge, pumalo ng top 35, tapos pumalo pa ng top 25, hindi nga lang nakasama sa top 5. Kung iisipin mo, doon pa lang eh, pasok na siya sa top 40, di ba? And then, sa top model, nakapasok din siya sa top model. Yung first cut, and then second cut, yung third cut, hindi nga lang nakapasok sa fast track challenge nila ng sports. O, di ba? Sa head-to-head challenge, nakapasok din siya. So, kung iisipin mo lahat ng challenge na pinaglabanan nila dito, ay talagang pasok si Gwen. Pero nagtaka lang ako, talagang hindi nyo napili for the top 40. So, ano nangyari <laughs> doon? So, yon. Medyo sad lang doon sa part na yun. Hindi naman ako naghahangad na makarating si Gwen hanggang sa dulo ng competition kasi nga iniisip ko nga by continent. At dito, nakikita na natin sa by continent, malakas dito sila Indonesia, malakas dito sila, tawag dito India. So, parang ina-expect ko sila talaga yung makakarating hanggang sa dulo ng competition. But, naniniwala pa rin ako na kaya pa rin ng Pilipinas na makapasok sa top 40. Ano nangyari, Madam Julia? <laughs> So, eto na naman tayo. 40 na nga lang ang pinag-uusapan dito, hindi na top 12 eh. Kasi sabi ko nga, sa top 12, medyo parang feeling ko alanganin doon si Gwen. Pero yung sa top 40, nagulat ako at wala siya doon. Kaya ang reaction ko dito sa Miss World kagabi, naloka ako ng bonggang-bongga. Ano nangyari, Miss World, di ba? So, yon. So, medyo nakakasad lang. Nasad lang ako sa part na yon kasi parang feeling ko naman, ginawa naman ni Gwen yung makakaya niya. Tapos parang hindi nabigyan ng justice yung mga pinaggagawa niya ditong tumbling. So, hindi ko na alam kung ano yung naging basihan nila dyan, bakit ayan yung napili nila sa top 40. Hindi ko rin alam kung ano ang basihan nila para manalo talaga ng Miss World. <laughs> Sa totoo lang. So, yon. So, medyo naloka lang ako doon sa part na yon. Hindi naman ako against doon sa mga pumasok sa top 40. Pero kasi parang talaga ba wala doon si Philippines? So, buti na lang pumasok doon yung paborito ko si Peru, <laughs> di ba? So, si Peru kasi yung isa sa mga paborito ko bukod doon kay Czech Republic. So, yon. And then, ayun na. So, namili sila ng top 40, then after top 40, top 12. Ito nga, hindi nga din natin alam kung ano yung basehan nila para sa top 12, eh, di ba? Pero doon sa top 12, ang mga pumasok ay si Brazil, Dominican Republic, Trinidad and Tobago, Botswana, Mauritius, Uganda, Czech Republic, England, Spain, Australia, India, and Lebanon. So, dito talaga medyo parang questionable din to sa akin na parang ano ba yung napagpilian ninyo para sa top 12 at bakit ito yung mga napili ninyo. By the way, doon sa top 12, napakita naman nila dahil nagkaroon naman ng Q&A, di ba? At nakita naman natin na yung meron silang introduction, doon sa introduction video na ipinakita nila. So medyo parang kung iisipin mo ay nakakatuwa naman kasi talagang beauty with the purpose naman yung mga napili nila sa top 12. So siguro ang tinitingnan ko dito baka yung introduction ng mga kandidata talaga ang pinagpilian nila para doon sa top 12. <laughs> So, di ba? So nakakaloka. And then, ayun. So sa Q&A, so ang bet ko na doon actually si Brazil eh.
Kaya lang, ano, si Brazil, si Czech Republic, ayan na yung mga bet ko. Medyo naloloka lang ako kay Botswana, parang feeling ko, magaling naman siya, kaya lang parang dramatic yung dating. <laughs> So, yun yung dating sa akin. And then, pagdating naman sa top 4, namili pa, sa top 12, introduction pala yung pinagpilian nila and then namili pa sila ng top 8. So, dito sa top 8, medyo dito talaga nagkaalaman na kung sino yung magaling sumagot. Actually, dun sa top 8, di ba, ang napili si Brazil, tapos nagpili din ba si Trinidad and Tobago? Hindi ko na matandaan eh. So, basta doon nagpukpukan yung mga kandidata at doon nagkaalaman talaga kung sino talaga yung best of the best. Doon sa top 8, actually, yung Q&A ni Czech Republic, napakasimple lang ng sagot niya. Na kung iisipin mo na parang hindi mo maiisip na <laughs> gano'n yung itatakal niya doon dahil about menstruation. Pero kung tutuusin, kung bibigyan mo pansin, parang oo nga naman, no, hindi na pag-uusapan yung menstruation. Kumbaga, parang sa lahat ng topic doon, siya yung pinakamababaw <laughs> yung topic, pero importante din. So, yon. So, parang bago sa pandinig. Kaya, parang sabi ko, okay. So, nagpakatotoo talaga si Czech Republic. Simplihan lang yung mga atake niya, pero ramdam mo na nagpapakatotoo. And then, doon sa top 4, medyo dito talaga pinapackage na nila kung sino yung mananalo ng Miss World based on Q&A. Pero ang parang feeling ko, doon pa lang sa simula pa lang ng laban, parang gusto na nila manalo dyan si Czech Republic. Yun doon pa lang sa top 12, eh, ramdam ko na na parang si Czech Republic yung titignan nila dito. Una, si Czech Republic yung pinakamaganda kasi she's a blonde. Talagang lumutang talaga yung beauty niya. Pangalawa, matangkad. Siya yung pinakamatangkad sa lahat sa top 12. So parang feeling ko, sabi ko, okay, parang ito na talaga yung bet. Tapos, yung background niya, maganda din kasi. Kung iisipin mo, may capacity talaga siyang tumulong sa lahat ng mga pwede nilang gawing project. Hindi kasi siya yung parang nandirito for the popularity. Nandirito talaga siya dahil meron siyang kakayahan tumulong. Parang galing siya sa mayaman na angkan. And then, kumbaga kung may project ang Miss World, malaki yung makukontribute nito ni Czech Republic sa mga gagawin nilang project. So, yun yung nakita ko kung bakit ito yung pinanalo nila kahit sa kabila ng Q&A portion, ang pinakamagaling na sumagot doon sa Lebanon. Kung tutuusin, talaga yung sagot ni Lebanon is from the heart talaga and through experience. And then, si Botswana na alam mo yun, na kula na lang Pinapackage niya na talaga yung sarili niya. Sinasabi niya na lahat ng mga kakayahan niya pwedeng gawin. But ang nanalo ay si Czech Republic na kung tutuusin, ang maganda yung sagot din naman ng Czech Republic sa top 4. Kumbaga parang from the heart din talaga. Yung alam mo yun, yung gusto ko yung sinabi niya na very inspiring na lahat tayo ay may pangarap nung bata tayo, gusto natin maging ganito. Pero dahil wala tayong kakayahan na matupad yon, yung ibang mga tao, wala silang kakayahan. Ayan, katulad niyan, parang ako, naramdaman ko kasi yun ganun eh. Yung bata ako, gusto ko ganito yung gawin ko. Kaya lang, syempre, wala kaming pera, mahirap lang kami. Hindi ako afford pag-aralin sa ganitong school at saka sa gusto kong kurso. So, wala akong choice kundi sundin ko ano lang yung kung ano yung nangyayari ngayon sa buhay namin at kung paano kami susurvive. Ganon. So, nakarelate ako doon sa sinasabi niya at naintindihan ko na very true yung sinasabi niya na talagang nangyayari ito sa mundo. And then, I think, ayun, medyo yung iba, hindi niya parang kung iisipin, why mas maganda yung sagot ni ganito, pero no, mas reality yung sagot ni Czech Republic. Lalo na nanggaling siya sa magandang angkan, tapos nakaka-relate siya sa kahirapan ng ibang tao. Good yun, good job. And then maganda yung advocacy niya. Kaya feeling ko, siya talaga yung napiling Miss World. So, doon pala sa simula ng competition na to, ayun na rin yung naramdaman ko kay Czech Republic. Sabi ko, ah okay, may kakayahan kasi sa Czech Republic talaga na makatulong talaga sa mundo. Kaya parang feeling ko siya yung magagamit ni Madam Julia para makuha yung gusto nilang goal for this year para sa Miss World. At the end of this story, it's about business, it's about project, it's about helping to someone, ang Miss World advocacy. So, yon. So, kailangan nila ng isang kandidata na talagang tutulong sa kanila with the heart na pwedeng maipromote o maipackage o maging ambassador talaga ng Miss World. Kaya siya ang pinanalo, si Czech Republic. So, yon. And then, ako naman, para sa akin, wala naman akong comment doon sa nanalo kasi maganda naman. At nakita naman natin na parang talagang katulad din siya nung dating Miss World na kung beauty ang pag-uusapan ay parehas sila talagang angat, yung may class with elegant, and then nakita mo talaga na sobrang ganda. So, yan, na masasabi mo, oh, another Barbie girl for the Miss World. So, yun. So, congratulations syempre kay Christina Priska, ano, Priskasa. No? So, yun, si Christina ang name niya eh. So, nakakatuwa naman ang Czech Republic. So, congratulations. Anyway, so may sa kabilang banda, <laughs> hindi ko pa rin naiintindihan kung bakit wala doon si Gwendolyn sa top 40. To be honest, ako, ayun lang, medyo naloka lang talaga ako doon sa reaction ko na bakit, anong nangyari, bakit hindi napasama doon si Philippines. So, yun yung reaction ko na parang hinahanapan ko ng sagot na hindi ko makita-kita ngayon.
At hindi ko naiintindihan kasi kung tutuusin, maganda naman yung ipinakitang performance, nakita naman natin at talagang lumaban naman si Miss Philippines. Pero alam mo yun, kahit sa top 40, sabi ko nga, masyado na tayong malabo para sa top 12. Swertihan na lang kung makakarating tayo sa top 12. But ang nakakaloka, <laughs> kahit sa top 40, wala pala. So, yun. So, anyway, wala tayong magagawa. The result is finished, di ba? So, may nanalo na, sabi ng ganon. Kumbaga, parang nakakalungkot lang kasi sobrang hirap talaga makuha or lumusot dito sa Miss World. Sobrang ang hirap manalo. Parang ang feeling ko sa Miss World ay hindi ganun basta-basta talaga na kailangan talaga yung kandidata ipapadala natin dyan yung kita yung sincerity, kita talaga yung puso niya, yung parang dapat maghanap talaga tayo ng isang katulad ni Megan Young na alam mo yun na hindi yung popularity yung habol. Kasi alam naman natin sa Pilipinas, kapag sumali sa pageant, ang gusto nito ay umangat pa more, di ba? So, maging showbiz, ganon. But si Megan Young kasi, showbiz na siya, pero hindi nakalagay sa ulo niya na ay gusto ko maging popular. Kumbaga parang yung humbleness dapat nandoon. Si Gwen naman, ang nakita ko naman kay Gwen ay she try her best sa lahat ng aspeto ng pageant na to. Pinaghandaan naman niya ng bonggang-bongga. At ayun nga lang, nakakalungkot kasi parang feeling ko deserve niya talaga yung top 40. <laughs> So, yun. So, nakakaloka. So, hindi rin to sa kung sino yung mananalo sa Beauty with the Purpose, ikaw yung mananalo na Miss World, hindi rin. Sa top model, hindi din. Kumbaga sa lahat ng challenge nila, hindi naman yung parang ikaw na yung mananalo. Kailangan talaga makita talaga ni Julia Moore, <laughs> ni Madam Julia. Kailangan makita ni Madam Julia yung puso ng isang kandidata at kung ano nga ba ang purpose at kung ano at paano nila ito magagamit bilang Miss World at para maging ambassador ng Miss World sa buong mundo, di ba? So, yun. So, dapat ganon. Anyway, siguro in the future, makakakuha pa rin tayo ng isang another Megan Young. Maghintay lang tayo another 10 years. <laughs> Charot. Or maghintay lang tayo. Kasi darating naman talaga tayo doon. Ayun talaga, kailangan talaga yung beauty queen na mananalo sa Miss World ay beauty with a purpose. Yung may purpose siya kung bakit siya nandirito. Hindi yung parang mananalo siya sa beauty with the purpose. Kailangan lang talaga yung may purpose ang isang kandidata kung bakit siya sumasali. Malinaw yon. So, yon.
Well, good luck and better luck next time sa atin. So, huwag kayong magalit sa Miss World. Tigilan muna natin yung pambabash sa kanila at pantatawag na cooking show. Siguro talagang hindi lang siguro talaga pa nila nakikita yung kandidata na gusto nilang manalo from the Philippines, di ba? And then, hintay-hintay lang tayo. And then, congratulations nga pala kay Miss Lebanon. Kasi si Miss Lebanon, dati siyang kandidata sa Miss Universe 2022. And then now, tignan mo, naging first runner-up siya sa Miss World. O in fairness, sa 117 candidates at isa siya sa mga nag-top 2. So kung iisipin mo, ganun kabongga talaga yung Miss World. In fairness naman sa Miss World, bibigyan din naman natin ng kudos. Talaga yung hinahanap talaga nilang girls, yung talagang beauty with the purpose. At nakita ko yung purpose ng mga girls. Nakakatuwa kung iisipin mo, malalim na pageant. Para din siyang tawag dito, Miss Earth, na may laman, may lalim. And then, ang maganda sa Miss World ay nabibigyan din pansin yung mga kandidata from Africa at kaya nilang tumungtong hanggang sa dulo ng competition. Basta nakikita talaga yung purpose nila kung bakit sila nandirito. And then, I really appreciate also yung mga kandidata from Africa dahil sa napapanood kong backstory nila. So, yun ang kinaganda ng Miss World. And then, ayun nga lang, hirap tayong manalo dito kasi siguro ang kandidata talaga natin na inilalaban ay pang Miss Universe ang atake. So, yun. So, sana si Gwen, sumali pa siya sa ibang pageant, sumali siya sa Miss Universe Philippines, pwede. So, yun, abangan natin. Malay mo in the future. Bata pa naman si Gwen eh. So, yun. So, good luck kay Gwen and congratulations pa rin kay Gwen and thank you so much kay Gwen sa lahat ng hirap, pagod na ibinigay niya dito sa Miss World na para i-represent ang ating country. And then doon sa bagong nanalo na si Christina, congratulations from Czech Republic. So yun lang yung masasabi ko kasi naluloka din ako dito sa Miss World. <laughs> Ayun yung reaction ko kung bakit wala si Miss Philippines sa top 40. Napakasakit, Miss World. <laughs> Charot. So yun. Anyway, so yon guys. Kayo guys, ano ba guys ang masasabi ninyo? Ito lang yung reaction natin ngayon dito sa Miss World. Medyo kasi parang alam nyo yon, actually nakatulugan ko na nga siya kagabi. Gumising lang ako ng maaga para mapanood siya uli. Hindi ko naman na parang pag-aksayahan ng panahon kagabi kasi wala naman si Philippines top 40 na sabi ko, tulog na lang ako. So yon. So gumising ako ng maaga para panoorin uli yung laban. <laughs> So yeah, nakakaloka. Anyway, thank you so much guys. Comment below kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So maraming maraming salamat. Pa-like na lang din yung video natin today. And then kayo guys, ano guys ang nakikita nyong rason kung bakit nga ba wala si Miss Philippines sa top 40 dito sa Miss World? So comment below. So guys, hanggang dito na lang. Always keep smiling and always think positive. Sabi ng ganon, walang imposible sa taas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan.
See you tomorrow. Thank you guys!